Sa panahon ngayon, marami na po sa atin ang gustong mag-abroad. Pero hindi po talaga lahat ay sinuswerte. Kaya isa lang po ang aking masasabi sa lahat ng mga kabataan na gustong mag-abroad ay simulan nyo na. Hirap kasi kung kailan may edad na, tsaka pa natin maisipan na mag-ibang bansa. Kaya kung may plano ka, ngayon pa lang ay simulan mo na. Ay siya, break lang muna at sa aking accommodation ay itutour muna kita. Kaya sa mga followers ko na taga-subaybay ay heto na.
Doon po yung kitchen. At medyo malawak po itong bahay na to. So, nandito po yung living room. So, yun po doon. Room din po yun. Bali, meron po itong 3 bedrooms. At dito po yung toilet. Isang room po dyan. Yan po yung exit sa kabilang daanan. At dito po tayo sa room na to. So, hindi pa po tayo nakapag-ayos at kakadating lang. At medyo okay naman po yung accommodation na to. Sakto lang po sa tatlo katao.